Tara, dito tayo. Ay, wala. <laughs> No, you stand up.
Ah. Hello, guys. Hello po. Hello, guys. Hello, everyone. Naandito po kami ngayon sa Meracle Garden. Dito po sa po kami sa Meracle Garden.
Ay, tawa ko sa akin ni Kaylee.
Yan eh. Ay, maganda. <laughs> Maganda.
Ah, let's go here. Going there. Oh, hello.
We will go there for...
Ah, let's go there.
Let's go tayo. Dito muna tayo.
Sige, parang hindi nag-enjoy tayo kasi kasama tayo ni Baba.
Ah. <laughs>
Yeah!
Anak, nag-i-enjoy. Mag-video tayo.
Ano oras na? Kaya pala mainit pa.
Yan, nanay. Ah. Ang ganda.
Sa takot ko din mamaya mainit lang. Mamaya tayo.
Yan ang heart. Dito sa heart.
Pwede tayo nagdahan-dahan lang tayo na kasi ano lang naman.
Mm-mm. Video lang ako, Ineng. May ano ko sa...
Happy? This is the miracle paradise.
Hello! Nandito po kami sa Meracle Garden.
Miracle living
Ayan, guys.
you know, with the airplane.
Ang ganda po ng mga bulaklak. Ayan, yan. Ayan, guys. Ang ganda po dito.
Yeah, there's Pizza Hut.
Hello, anak. Hindi nag-i-enjoy. I-enjoy ka, Glian? Ayan, guys. Tingnan niyo po. Dito, oh.
We, we will go there later. Yes, we will go there later. We will go there first. Right? You will sit there also. Okay? We will sit there also. Okay, makipag-picture tayo.
Mm-mm.
We'll take picture also of her. We will take pictures here, okay? We will sit there.
Miracle Garden. Video lang ako, inay.
Yeah. Picture mo muna tayo.
Anak, picture mo muna mga tita mo.
Hintay mo na ako na.
Ayan guys. Ang ganda po dito guys. Ay. Ayan po, ang ganda po dito. Ang dami pong bulaklak. Ang gaganda po ng mga bulaklak. Dito po kami ngayon. Kasama ko po ang aking anak at ang pamangkin ko at ang hipag ko. Yan guys. Ayan, Ineng! Say hello! <laughs>
Wala ka ate nakaupo. Iyo, may upo na.
Madami na akong kuha dito.
Tita!
Ha?
Ayun ang mga miracle ng garden. Hindi, babalik na ulit tayo.
Ha? Hindi, doon, Ineng.
Babalik.
Madami pa doon.
Hindi, dapat paikot tayo.
Oo nga, doon. Maganda doon.
Wala, so dito na lang muna. Gia, dito na tayo.
Anak, dito! Hmm. Maganda pa picture diyan.
Ate, mamaya tayo. Dito, mainit pa kasi. Doon doon sa malilom.
Dito kami, yung profile namin dito eh.
Ah, dapat doon sa malilom, te.
Tara.
Di tayo lalabas tayo enter in the other.
Dito sa loob.
Other flower.
See, nice heart. Look at the heart. Ganda ng heart.
Hindi tayo, te. No?
Ayan, guys.
Ah, ate, sige.
Ha? Meracle Garden in Dubai. Wow, ang ganda ng bulaklak. Ganda.
Ayan. I stand up here. I will take a picture, Kelly. One, two, three. Yeah, We will go there later. Oh, let's go here.
Anak ko naman picture si Tito, tita mo.
What are those?
Ganun. Picture ako kayo.
Ate, picturean mo kami.
Mama, maybe that's a dandelion.
Ayan.
Mama, is there a dandelion over there?
Photo. Oh, come on, let's stand here again.
Is there a dandelion over there?
Maybe. Oh, wait muna.
Doon sa gitna. Um, Sa heart.
Tita will take picture. Ah, here. Just stand here. Look at Tita. Ate, yung kuha yung pati yung kabila.
Ha?
Pati yung likod ko sa'yo.
Oo, oo, oo.
Ah, look at Tita.
One. One, two, three. Yay. Isa pa. One, two, three.
Yay!
Hmm.
Ikaw, ate. Kahit tatlo dito.
Oh.
Kahit dito man lang. Dito, dito, nakatayo na tayo. Dito, tumabi ka sa akin, te.
Anak, i-video mo, dali.
Ha?
Nakaganyan, tagilid.
Halika. Wait, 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 wait.
Tagilid, tagilid. Hawakan mo ha.
Wait, dito ka muna tayo with tita, with tita.
Huwag mo ano, oh, dali.
Paano kung dalawa-dalawa ako? Wala akong ano.
Oh, sige ah. Dito mo sa, hawakan mo sa ano.
Oh, look at this. Look at this, Tita Lenny. Tayo, tayo, tatlo. Oh, look at here.
Anak, anak.
Kylie, one. Sige, hindi kasama. Sige, kaya ka naman din eh.
<laughs> Tama na na.
Sige, may picture na ako upo. Dive ko.
Hmm.
Oh, come on, let's go here.
Hmm.
Mama, look at that one.
Ay, nagharangan pa ng.
Yes. Oh, there, you need to pay. We need to pay.
Doon nak try ah. Sasakay doon.
Daya.
Dive to.
Oh, wait muna. Someone is taking picture.
Airplane.
Mama,
Big airplane.
Oh, let's go here.
um,
Para anak, ganun, ining ganun pa rin dati, ano?
Oh, pinadala lang ang design lang ito, iba. Wait, wait, wait. Ate, akit tayo sa taas.
Oo. Airplane. Eh.
What?
Doon tayo sa taas.
Come on.
Tara sa taas.
Tara, let's go up. Kylie, go. Let's go up.
Ganyan sa taas.
Yaklaşın oğlum, karnım ağrıyor.
Ang ganda, oh. Mas maganda dito yung Emirates.
Mm-hmm. Emirates.
Ay, mamaya malab.
Si Emirates Airlines. Gusto mo picture?
Mainit naman. Pa mamaya din tayo.
Wow.
Yes? Yes?
Doon sa taas tayo.
Yes.
Let's go upstairs.
Pa-up na ba to? Pwede parang hindi pa.
Mm-mm.
Oh, pwede here. Dito ka.
Han, pahingahan. Ay, sa saan ang daan ito pataas?
Yun yung tanong ko, hindi ata dyan.
Ay, hindi dito.
Hindi dito, stairs yun eh.
Doon sa kabila.
Stairs yun pala kayo ang ating punta.
Pay.
Ano yan? Picture lang yan.
Mm-mm. Yan, dito lang.
Ah! Oh, come on, come here. It's going there. It should be the stairs.
Doon sa taas.
Huh? Should be the stairs.
We need to go up here.
Yeah, there, over there.
Yan, you need to go upstairs.
We need to look for the stairs. So they said. Stairs! So it's okay, you learn each other? Okay. Ah, sige yan.
Yan. Baka mawala. Wala pa namang Emirates I D.
Ayun, naroon.
<laughs> Sabi ganun eh.
Hindi, may, may, may number ka naman.
Nang! O, tanak! Lian! Lian! Hello, Nang! Say hi to my vlog. <laughs> Hi!
Hi!
Say, say welcome.
Are you happy?
Welcome to the Meracle Garden.
Make our garden.
<laughs>
You see the big bridge? Castle! The big
Wow! Doon tayo sa taas dito. Dito sa taas. One. Dito. Ganda! Tara po, akyat po tayo sa pinakataas. Sa taas po. Ayan. Dito na kami sa taas. Ayan, guys. Ayan, guys. May mga po dito. Nasaan na rin?
padesát, podle pravdy měl dostat jenom čtyřicet, nebo dokonce ještě míň.
Nasaan na rin? Ay, nay. Okay, guys. Bye-bye po. Hello. Bye. Hi, anak. Nak. Hoy.
Bye po. Bye-bye po, guys. Bye po, everyone. Thank you po for watching. Ayan, guys. Bye-bye po.